Hi, babies! For today's video, dito tayo ngayon sa EMV Villa Flower Farm or EMV Villa. So, dalawa kasing pages nila, guys. So, nandito tayo ngayon kasi naimbitahan tayo mag-celebrate ng ating 150K followers. Ayan. So, the 150K na tayo. So, last year, nandito rin kami, guys. Nakasama ko naman sila ate. So, nag-day tour kami. Pero meron din silang staycation villa dito na available. Tsaka, ang laki ng place talaga nila dito. Tapos, may mga venue din na pwede kayo mag-celebrate ng birthday, tsaka kasal, and all. Dito lang yan, guys, sa Indang. So, tatanong natin kay Carl kung saan yung pinaka-exact location. So, siya kasi yung ating ano, manager of the day. So, yan. Tara, makita ko sa inyo. Siya ang ating manager. Siya yung barista. Ito yung barista namin ng kape dito. Ito single. <laughs> Charik lang. Charot lang. <laughs> Ito si Carl. Kasama ko to sa, ano, sa school natin sa Indang, sa CAVSU yan. Shout out natin yung mga taga Cavite State University.
Yes.
Yes.
Especially si Spear.
Oo, si Spear, yung mga teacher namin dyan.
<laughs>
Hello. <laughs> Charik lang. Pero ayun, tatanong lang natin, sa saan yung exact location nito?
Yes, ang exact location natin is dito sa EMV Flower Farm, Sitio Portugal, Main, Barangay Tambo Malaki, Indang, Cavite.
Oh, Tambo Malaki pala. So, ayun guys, nung nandun na kasi kami sa bayan kanina, winings ko na lang.
Mm.
Naaalala ko siya pero hindi ko na masyadong kabisado.
Oo, kasi medyo papasok yung daan pero accessible naman sa lahat ng sasakyan.
Mm. Yes.
Kahit truck nakakapasok.
Ayun, <laughs> di ba? Bongga. So, ayun kayong pinsan ko, nag-ano sila, nag-commute and nag-tricycle na lang sila from Indang naman bayan. Meron na doon tricycle.
Oo, tricycle isang sakayan lang.
Oo, papunta na dito. So, ayun guys, meron din kami ditong mga staycation packages, tsaka fun shoot. Yun yung mga gustong mag-photoshoot dito ng birthday, ng ano pa ba? Ah, kasal.
Yes.
Yes. Ang laki ng venue nila dito. Mga ilang packs yung kaya yan, be.
Kapag sa wedding, reception 400 pax kasya dyan.
Oh, 'di ba? Ang laki. Kaya yung mga nagbabalak diyan na magpakasal, <laughs> magpakasal, mag-debut birthday celebration yan, guys.
Sobrang lawak.
Pwedeng-pwede kayong pumunta dito. Tapos yung additional info, guys, pwede kayong mag-direct message sa kanilang Facebook page.
Facebook page.
Ayan, ano ang pinaka-Facebook page, be?
Pagka sa ganyang mga event kasi, staycation, photoshoot, so sa EMV Villa.
Okay, EMV Villa.
Yes.
So, ayun, lagay natin.
Pero oo, kung gusto niyo naman ng flower purchasing, ganyan, or bibili ka ng flowers, halimbawa, sobrang dami.
Yan. Oo nga. Ibig, nung Feb, sobrang dami bumili.
So sa EMV Flower Farm naman yan, tsaka Estrella House of Flowers.
Oh. Okay. So, hindi naman sobrang yung mga price range niya.
Ay, hindi naman. Murang-mura lang. Actually, mura lang.
Oh, that pala.
Para sa fresh cut flowers, for as low as 300 pesos, isang dosena na yun.
Oo, mura na talaga siya. Oo, dami na nun. Oh, di ba? So, Pa.
Sobrang mura. Fresh na fresh.
<laughs> So, ayan guys, sa mga gustong pumunta, meron din silang flower farm na, anong magkano entrance dun, be?
100 lang.
Oh, 100 lang. Sobrang mura. Pwedeng pwede kayo mag-photoshoot. Mamaya mapakita natin ibang mga videos, tsaka picture pa natin. So, ayan. Thank you kay Carl.
Thank you.
So, ayan na. Abangan niyo yung mga susunod na vlog natin later. So, ayun lang.
And happy 150K followers din kay Reckaa.
Yes! Yes, 150K.
Congrats.
200 na <laughs> lang.
<laughs>
Alam mo talaga. So, ayun lang guys. Abangan niyo yung mga susunod na video natin. So, ayun lang. Thank you. Ano na tayo? Quick tour. Hala, charis. Uy, ang ganda, ang linis. Ang bango talaga niya. Mga be, kahit yung CR nila ang bango. Oh, parang gusto ko umakyat dun sa taas. <laughs> Akit dun sa taas. Oy guys, ayan no, meron tayong available na food dito. Kaya yung mga gustong pumunta dito, kahit di na kayo magdala ng food. Pero kung gusto nyo pa din naman, may corkage fee lang naman sila ng very, very light lang. Tapos yan. Ah, meron na din silang ganito guys. Buksan natin yung ilaw. Yan, may coffee na din sila. Free coffee dito. Water. Ayan, napakalinis. Tsaka ang bango talaga ever since. Ang bango talaga dito, guys. Ito yung, pwede 2 packs, pero ang max nila 6 packs dito, guys. And yung ilaw, ay ilaw tuloy tawag dito, TV nila, meron din sila ditong mini. And yun sa taas. Akit tayo. Akala mo talaga, akit ka dyan. Oh, watch your step, be. Para ano, para quick tour talaga hanggang dun sa taas. <laughs> Tapos nalaglag. Wait lang. Huwag ka lang malalaglag, girl. Sinasabi ko sa'yo. Ay, parang attic style. Ang ganda. Nakakatuwa. Hala, perfect din yung room nila dito, guys. Ang linis. Oh, di ba? So, sa mga gustong pumunta dyan and mag-avail ng kanilang villa, guys, murang-mura lang naman. So, lagay na lang natin. Yan. Tsaka yung inclusion na din. Pwede rin naman kayo mag-direct message sa kanilang FB page yan sa mga nagtatanong. And gustong matry yung kanilang villa dito, pati yung kanilang flower farm. So, mamaya ikutin natin. So, yun lang. Yan guys. So, quick tour lang ulit tayo guys. Papakita ko sa inyo kung gaano kaganda yung mga kabana nila. So, eto yan siya. Wala nga, pero maganda. Oh. Diba? Maganda, tsaka nakaka-relax yung kabana nila dito guys. Ganyan. <laughs> Charing. Tapos, ito yung event place nila. Pwede kayo dyan mag-rent. Yan. Tapos yung mga villa na nila doon sa labas, ha. Pakita ko sa inyo. Dito sa gilid lang mga lorry case. Yan. O, diba? Ang luwag, tsaka ang laki. Kaya yung mga gustong pumunta dito sa EMV, guys, drop link or yung mga ano na lang nila dyan, yung link ng EMV mismo, tsaka EMV Villa Flower Farm para may direct message na lang sila. So, ayun lang. Thank you. Ayan guys, ito yung kanilang EMV Flower Farm. Yan. Silipin lang natin. Sabi nila konti lang daw yung flower. As of now. <laughs> So, pero ito meron dito konti. Meron pa din naman siya. Ayan o, possible pa lang. O, di ba?
Eh, ayun o. Di, ang ganda ng bulaklak. Pero paano pa lang siya, patubo pa lang siya. So, last time kasi kitang-kita talaga natin. So, pwede ka pa rin naman mag-picture-picture. So, tara mag-picture-picture muna tayo, guys. Yeah. Hanggang dito lang, guys. Cutie, oh.